Mga madam, sir,
Anong klaseng tubig yun? Normal?
Normal na tubig. Lalagay lang po natin, kagaya po nito. Pag nagdadalis na po yung tubig, ibig sabihin po mainit na po ito. Ready na po tayo magprito ng chicken po. Frozen po ito. Iluluto natin without using oil.
Wala mo na hugas.
Man natulaw.
Ito po.
Hindi man nahugasan yan.
Hindi na po natin kailangan hugasan dahil malinis na po ito.
Ay, ganun?
Para po maiwasan natin sa salmonella bacteria po nakakalat po sa ating kitchen. Ito po, ilalagay ko po without using oil. Yan po.
Kailangan mag-vlog ka, Nobe. Sa YouTube.
Ayan po. Frozen po itong ating chicken na galing po sa ref. No, hindi na po natin hugasan. Kagaya po dito.
Di mo sa kaldero gamitin na Nobe. Yo, kahit anong kaldero na lang lutuin yan. Sa amin, wala man yan.
Except lang ref. Pwede ka dyan mag-oven, pwede kang gawin fryer, pwede ka magluto ng rice, magsinigang, mag-ano.
Ito po yung tinatawag na 7 in 1. Marami po kayong pwedeng lutuin dito. Pwede po kayong magbiryani, magsinigang, less water po. Ayan po. For the eyes. Ayan po. Dali lang pong gamitin, oh.
Ay, wow. Kada himo-himo tinapulan.
Ayan ang mga different cuts po niya.
Pero tamad na magkilos ba?
Ayan po.
Ayaw na magamit sa kamay.
Nakikita ninyo, mga kapatid?
Kutsilyo. Kutsilyo.
Upo lang po tayo dito para makita
Tama man na gaw.
Sige po, kita po namin.
niyo.
Kita po namin.
Sabi na, Nobe. Ano yan, Nobe?
Apple.
Pwede ka doon, Leo.
Apple. Bakit pinaghalo mo yung kalbasa sa apple?
Ito po, kumakain po kayo nito. Maganda po ito sa ating mga skin.
Ayan o, maganda yan zucchini.
Sa Arabic yan, kusa. Ayun.
Zucchini, halo-halo na yan.
Para po lalo po kayong gaganda.
Di, wow. Kusa.
Sabi niya, ay, maganda daw yun sa ano. Maganda yung zucchini.
Mayaman daw po ito sa collagen.
Magbibili tayo ng kusa, gaw. Kusa yan. Ayun.
Yung cut po, ayan po, malalaki. Ayan po.
Ay, yung pang-slice.
Gawa ng tamad yan.
Ito po yung mga pang-slice namin.
Mga design yan sa mga ano, gulay.
Mabilisan.
Pang mabilisan po, nakakasave po talaga kayo ng almost 50% po sa inyong pag-prepare po ng luto niyo.
Ganda, no?
Ito yung ating steamed vegetable without using water. Ayan po. I-prepare ko po para papakita po namin sa inyo.
Nagkita kami ni Sis Gina. Invite niya kami. Nagsimba sila? Wala kayong simba dyan? Wala kayong simba dyan?
Ayan.
Meron, kanina umaga.
Sino nagdala?
Ito po siya.
Pati bilang nyo.
Natural ang flavor.
Saan kayo
Lemon lang ang sila. Tinimpla.
Salamat po. Madam, ito po ilalagay ko isang fresh na itlog. Ito po ilalagay po namin dito. Mag-experiment po tayo sa ating steam po. Ilalagay din tayo ng asin. Ayan. Ito yung asin. Asan na ba yung dalawa? Ito po, oh, mga madam, oh, pakita ko sa inyo yung asin. Ilalagay po natin sa tissue. Ayan po. Ibig sabihin, isasama po namin sa pag-steam na without using water. Ito po yung fresh na itlog. Isasama po namin dyan. Makikita po ninyo mamaya na hindi, pag nalusaw po ito, ibig sabihin na wala po yung minerals ng ating mga gulay.
Ano yan, asin?
Pero pag nandyan po siya, nare-retain po yung kanyang minerals.
Ano yan, asin?
Mamaya po, makikita po ninyo.
Asin yan?
Yes, asin.
Bakit binalot mo sa tissue?
Tig-isa sila niyan.
Ilalagay nga para nga makita mo. Pag nalusaw yan,
Mag-edit na naman ako nito mamaya.
Di po ba ang ginagamit natin usually pag nagbe-bake po tayo ng cake, yung pong direction nito, maglalagay po tayo ng tubig, butter, ganyan, tapos yung gatas, at kung ano-ano pa po yung mga ingredients pong nakalagay dito.
Ngayon.
Pero dito po sa Salad Master na kwan, magluluto po kami ng cake. Ang gagamitin lang po natin, kung ano po yung kinain ninyong mga gulay na prepare po namin sa fruits and vegetable na salad namin, yun din po ilalagay natin dito. Additional ng dalawang itlog. Yun lang po.
Ha? Hindi, wala ka nahiya dito. Nanahimik yung ano.
Ito po, oh, lalagyan din po natin ng mga gulay. Kung ano po yung prepare po namin sa salad namin, yun din po ilalagay natin sa pansit. Ay sa cake natin.
Ayan, ang dami mantika, oh.
Ito po.
Imagine ang kinakain natin.
Mo man ginambak nila uban.
Tapos magano kami, maglalagay kami mantika.
Lagay pa tayo ng mantika.
Mga paminta.
Pero
Maliliit po kasi siya, kaya tatlo po yung gagamitin namin.
Okay.
Ayan po. Ito po, hahaluin po natin para po makan po yung... Kasi yung po pinaka-juices po ng gulay, yun po ang magkwan na.
Ano
Kasi,
eh, ano na? Para makatuloy-tuloy ko. Ako na mag-mix ito. I-ano mo na ito. Ano?
ano po ang usually po natin nilalagay po ng manok, isinalin na po natin. Ito po, ilalagay na po natin ang bawang.
Wala naman ay mantika nga bindukot.
Tapos ito pong sibuyas. Yan po. Tapos ilalagay po natin yung kalahati po ng gulay.
Wala pa ito masunog na sibuyas.
Hindi yan masusunog. Yan. 5 minutes lang po namin lulutuin to. Yan po.
Hindi over.
Tapos ilalagay na rin po natin ang ating pansit.
Uy, bilis man.
Yan. Oo, ilalagay na natin lahat.
Dami na niya.
Kasi sa liit ng mga ano ngayon, mas same lang silang mga manok.
Minsanan.
Bakit nilusaw mo lahat?
Oo, makikita mo mamaya.
5 minutes nga daw eh.
5 minutes, lulutuin natin. Huwag kang mag-alala.
Di ba kung sa tuwagaw, lutuin mo na yung gulay bago yung ano.
Tapos, lalagyan po natin ng toyo.
Ah, ganun ako magluto sa bahay. Alam ko na, Nubi. May tuyo pa na yan, Nubi.
Oo, may tuyo. Para may kulay.
Siyempre, pangpakulay, di ba?
Ang pakulay.
Pangit naman yung
Talaga dapat tayo next year.
Anong
Yan.
pansit na wala lipstick.
pangalan tuyo mo, Nubi?
Kahit ano. Tapos, lagyan po natin ng oyster sauce po para may lasa.
Oo, para malasa. Para pangpasarap. Alam ko na, Nubi. Kagaya ko mag-ingredients daw. Himo, tana gaw, inig birthday ni Kads.
Oo, sige. Okay yun.
Si Nobi ang kusinera natin.
Oo, kung magluluto.
Matikman mo yung pansit ni Nobi, sabihin mo, maluto ka ulit.
Ayun po. Tapos, lagyan natin ng kunting paminta.
Anong nilagay mo dyan, gayuma?
Ito po, lagyan natin ng konting paminta po. Ayan.
Ah, mao din na sa Nobi. Alam ko na, magluto ko sa bahay.
Tapos, ilagay din po natin yung natitirang gulay. Pinaka-toppings po natin.
Toppings. Uy, kalain mo na luto ang lunod ba diretso gaw?
Ayan. Pinaka-toppings po natin.
Murag cake gaw.
Tapos, takpan na po natin. Diba? Parang humihila siya. Ayan. Luto na po ang ating pansit. Ayan na po. Para po may vacuum po pag hinihila. Pag binubuksan. Ayan po, oh. Wala na po. Okay na po yung 5 minutes natin. Ayan, oh. 5 minutes lang. Tapos, hahaluin na lang po natin. Kagaya po nito, mayroon na po tayong pansit. Ayan. 5 minutes. Nagkwan po siya kasi yung mga gulay po, yung juices niya, yun po ang kwan, no?
Nagpapalasa. Yun yung nagpapalasa.
Oh, yun po. Kahit na walang tubig. Kasi yung juices ng mga gulay, ayan po siya.
Gulay. Siya yung nagpapaluto.
Yan ang nagluto. Wala po tayong isinahog, kundi ito lang pong pansit natin. Yan po.
Anong gulay mo, Nobi? Lahat-lahat na?
Oo, kung ano yung kinain mo kanina na pinaka-vegetable na salad natin, yun din ang inilagay namin.
Yun nga yung mga kinakain.
Ayan siya, oh. 5 minutes lang po, niluto natin.
Lahi mo gatas sa tubig. Lahi mo ko ng kaldero. Naman ko ni magic na kaldero.
Ayan.
Oh, salad master kay nga kaldero.
Salad master. Kaya nga pinupromote. Kasi naiba yung mga nagagawa niya sa ordinaryong cookware natin.
Ordinary kaldero.
Ayan. Natin yung asin.
Saan?
Ayan po siya yung asin.
Saan mo ini-steam yan?
Ibig sabihin, sa lutuan.
Ah, sa gasol mismo niya?
Ito oh, yung asin oh, Ayan, gas yung lutuan namin. Ayan yung asin. Buo pa rin yung asin, pero yung tissue nabasa. Kaya nandyan pa rin po yung minerals ng ating mga gulay.
Mga gulay.
Vitamins and minerals niya. Na-retain po siya sa loob. At ito naman, titikman po ninyo yung aming mga gulay.